Magandang gabi! Totoo ba to?
Successful ang inabangang twentieth anniversary concert ng O P M icon na si KitchieNadal nitong June three sa New Frontier Theater sa Cubao, Quezon City. Pinamagatang SameGround, sold out ang first solo major concert ni Kitchie. Nagtipon-tipon ang libo-libong fans na sabik mapakinggan muli ang timeless hits ng alt-rock artist. Tampok din ang guest performers ni Kitchie kabilang sina Janelle Jamer, Barbie Almalbis, Aya De Leon, Luigi Basabas, Hannah Romawak, Isel Bisa, Monty Macalino ng Mayonnaise at Zild Benitez ng Four of Spades. Highlight din ng gabi ang heartfelt performance ni Kitchie kasama ang kanyang ina na naging malaking inspirasyon niya bilang musician. Kinanta nila ang Superstar ng The Carpenters at dinedicate ito sa ama ni Kitchie na namayapa kamakailan. Siyempre inawit ni Kitchie ang kanyang all-time hits na Wag na Wag Mong Sasabihin, SameGround at Bulong. Nagkaroon din ng video okay portion ang fans sa KitchieNadal medley na na-enjoy ng lahat. Talagang tila nasa same ground pa rin si Kitchie sa kanyang pagbabalik sa entablado dahil na rin sa pamilyar na pagmamahal sa kanya ng fans. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang mga social media pages ng News five. Ako si Syke Lizardo, News five Digital.